Nagtipon-tipon ang iba't ibang grupo sa Quezon City upang manawagan sa Kongreso na agad ng aksyonan ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Balitang umaabante mula kay DK Zarate.
Alas 7 ng umaga na magsimulang dumating sa White Plains Avenue, Quezon City, ang mga nananawagan na mapatalsik na sa pwesto si Vice President Sara Duterte. Ito ay mula sa iba't ibang grupo tulad ng sa party list, pamilya ng biktima ng extrajudicial killings, mga estudyante at iba pang galit sa pamilya Duterte. Bitbit ang mga streamer na may nakasulat na paalisin na sa pwesto ang pangalawang pangulo. Dapat na raw aksyonan ng Kongreso ang mga inihaing impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte.
Mula sa Akbayan Youth at Akbayan Party List.
Malinaw na yung impunity ni Sara, no, sa kanyang mga Piattos, Nova, Tempura ay refleksyon sa ating bansa.
Ngayon tayo ay nagkakaisa sa isang panawagan para sa katarungan at pananagutan.
Anong klaseng bansa tayo kung papayagan natin yung ganitong pagwawalang hiya sa atin ng harapan?
At andito rin tayo ngayong lahat para manawagan sa House of Representatives na no more delays.
Ibig sabihin, hindi lang ito tungkol sa kanila, ito ay tungkol din sa atin.
Kayo naman po ang kumilos dahil kailangan po kayo ng taong bayan.
Ano yung ipapamana natin sa susunod na henerasyon kung papayagan natin lahat ng ito?
Ang ating
Kanina isinara ang westbound lane ng White Plains dahil doon nagtipon-tipon ng mga ralista. Ibinalandra sa kalsada ang isang malaking truck na nagsilbing entablado. Alas 10 ng umaga, isang misa ang sinagawa na pinangunahan ng Catholic priest. At para mapanatili ang kaayusan, bukod sa mga tauhan ng MMDA, ay dumating na rin sa People Power Monument si QCPD Director Police Colonel Melencio Buslig Jr. at iba pang opisyal ng NCRPO. Base sa crowd estimate ng PNP, umabot sa 4,000 ang nagpunta sa White Plains. Bukod dito, meron ding pagkilos laban kay VP Sara Duterte sa EDSA Shrine at Liwasang Bonifacio sa lungsod ng Maynila. Magkakasamang minarcha ng mga progresibong grupo mula sa iba't ibang eskwelahan sa Manila ang kahabaan ng Taft Avenue kaninang hapon para sa iisang panawagan, ang mapatalsik sa pwesto ang pangalawang pangulo. Naiparating na sa tanggapan ni VP Sara Duterte ang sinagawang impeachment rally pero wala pa silang tugon dito. Ako si DK Zarate ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.